Hello! Welcome po muli sa pagpapatuloy natin ng M P four training, no, o seminar. Salamat sa Panginoon at kayo po ay naririto para matuto. At tandaan nyo, itong M P four strategy po, ito yung unang-una at napakahalagang gawain na dapat natin ipinatutupad sa buhay natin. Sama-sama tayo bilang isang church, nais natin gawin ito at, uh, nawa ito po yung maging lifestyle ng bawat isa sa atin. Uh, kung maalala nyo, nagbigay ako ng overview ng M P four sa unang-unang session at doon sa ikalawang session naman, pinaliwanag ko yung Sharp Volunteers, and I hope and pray na by this time, napili nyo na kung ano po ang inyong magiging, uh, you know, bahagi dito sa M P four. And then sa ikatlong session, pinag-usapan natin yung Go to the Lost at, uh, sa pamamagitan ng ganitong klaseng gawain, nawa magkaroon tayo ng hit list para ito yung mga tao na iimbitahan natin para po dun sa, uh, Bring Seekers to, to Christ. So tatandaan natin na, no, na mahalaga natin, uh, ginagawa itong mga bagay na ito ng sama-sama at tulong-tulong tayo, no? So tayo ay manalangin. Let's all pray, uh, para sa gabay ng ating Panginoon. Lord, uh, thank you very much, Panginoon. Dalangin namin, Lord God, ang iyong, uh, uh, pagkilos sa buhay namin para mapatupad namin itong, uh, gawain na ito. Lord, salamat po na sa biyaya mo, Panginoon, ay maaari naming, uh, tuparin ang iyong, uh, dakilang tagubilin. So maraming salamat po, Panginoon. We praise you and we thank you in Jesus' name. Amen and amen. So purihin ang Panginoon. At, uh, muli tayo ay magpapatuloy ngayon, this time sa tinatawag namang persuasion stage. Now, ang persuasion stage po ay, uh, you know, isang araw, no? Again, overview lang po tayo, no? So may preparation stage. Yan po yung, uh, uh, pagkakaroon ng tinatawag na go to the lost, generate connections, offer God's love. Yung ginagawa natin yan. Lalo na pagkatapos nung, uh, ating sharp volunteer, uh, orientation. So, pangalawa po ay yung proclamation natin, no? At, uh, pangatlo ay yung persuasion, na siyang pag-uusapan natin. So, ano ba yung persuasion? Ito yung tinatawag na Freedom Day. We conduct a one-day event called Freedom Day, uh, where the gospel and true faith will be explained further in the morning, and people will be water baptized and spirit baptized in the afternoon and evening respectively. So ito po ay isang araw na gawain at napakahalaga ang involvement ng mga resource people dito kasi sila talaga yung katuwang natin o katulong natin para magawa ito. So maraming mga detalye ito, mga paghahanda ng venue kung saan gaganapin itong Freedom Day, tapos yung mga pagtuturo siyempre, at uh, yung mga tao, iimbitahan, uh, tutulungan makadalo, siguro kailangan ng sasakyan, uh, tapos may breakfast ang mga tao, pakakainin, siyempre kailangan natin ng budget, uh, tapos siyempre, you know, mga magko-conduct ng mga small group discussion during the seminar para mapag-usapan maigi yung mga tatalakayin na topics, no? At uh, pag water baptism naman, kailangan ng mga tao magbabaptize, okay? Uh, tapos doon sa spirit baptism, kailangan ng mga tao magle-lay hands sa mga tao para tumanggap ng banal na espiritu. So ang daming mga aspekto nito, pero para lalo nating maunawaan, gusto kong pag-usapan natin kung ano yung typical na nangyayari sa Freedom Day. Okay? So una sa lahat ay review of the true gospel. Nire-review natin, no? Pinag-uusapan natin muli, pinapaliwanag natin kung ano yung apat na uh, pagpapalang espiritual na pwede natin makamtan sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesucristo bilang Panginoon at tagapagligtas natin. So nariyan yung unang-una sa lahat, yung uh, reconciliation with God, yung pagbabalik loob sa Diyos. Sa pamamagitan ng kamatayan ni Kristo sa krus, yung mga kasalanan natin ay uh, nabayaran na, kaya ang kailangan lang natin gawin, magtiwala kay Jesus para tayo ay mapatawad sa pamamagitan ng kanyang dugo at maisama muli sa kanyang piling, sa piling ng Diyos. At dito papasok yung tinatawag na uh, you know, panibagong uh, estado, no, bago natin pag-usapan yung review of true faith, yung pangalawang, yung ikalawang uh, spiritual na pagpapala, yung panibagong estado natin sa pamilya ng Diyos bilang mga matuwid at banal na mga anak ng Diyos. At nandun din yung pangako ng Panginoon na babaguhin niya ang ating pagkatao sa pamamagitan ng banal na Espiritu. At panghuli sa lahat ay yung uh, restoration natin together with the rest of creation sa kanyang muling pagbabalik. So ito yung gospel na kailangan ipaliwanag, maigi, kailangan i-explain maigi ito um, no, sa pamamagitan ng mabisang pagtuturo. So during the Freedom Day, yan po yung ginagawang pagtuturo sa unang session sa umaga. Pangalawa po, a review of true faith. Ano nga ba ibig sabihin ng manampalataya? Kailangan ma- maunawaan ang mabuting balita. Kailangan magkaroon ng desisyon na uh, magtiwala sa Panginoon, magsisi, kailangan magpabautismo, no? Uh, ito po yung mga mahalagang aspekto at kaya pag-uusapan din yung yung kahalagahan ng water baptism, no? Usually ginagawa ito sa pagkatapos ng tanghalian at tapos pupunta na sa uh, lugar kung saan magkakaroon ng water baptism, no? So ipapaliwanag kung ano nga ba ito, bakit mahalaga. And usually sa Freedom Day, dito natin sinasagot yung mga katanungan ng mga tao. Ba't kailangan ba ang water baptism? Ba't ba importante ito?
At pagkatapos ng gawain na yon, ay yung explanation naman ng Spirit Baptism. Ito yung pang-apat na session uh, sa Freedom Day. So itong mga uh, paksa na to ay dinidiscuss sa loob ng isang araw, dalawa sa umaga, dalawa sa hapon at patungo sa gabi. Kaya yung explanation of Spirit Baptism, ito yung panghuling session kung saan ang pinaka-application nito ay yung panalangin o laying of hands sa mga tao para matanggap nila yung gift of the Holy Spirit. So ito yung mga bagay na gusto natin na maranasan ng mga tao kapag sila ay uh, you know, dumalo sa Freedom Day. Okay? So napakahalaga po nito. Kaya ang sabi po sa ano sa salita ng Panginoon sa Acts two, no? Uh, ganito po ang sinasabi diyan kung babasahin natin, okay? So sa verse uh, no? Um, okay, thirty-seven, okay, ganito ang sabi, when the people heard this, they were cut to the heart and said to Peter and the other apostles, brothers, what shall we do? Sabi niya sa Bible, repent and be baptized, every one of you, no, uh, in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit. Tapos sabi niya, the promise is for you and your children and for all who are far off, for all whom the Lord our God will call. Okay? And with many other words, he warned them and pleaded with them, save yourselves from this corrupt generation. No? And those who accepted his message were baptized, and about three thousand were added to their number that day. So, purihin ang Panginoon. Kaya, napakahalaga yung Freedom Day kasi gusto natin na ika nga, i-climax yung kanilang uh, you know, desisyon kung sila ba ay magiging tagasunod ni Kristo o hindi. Kaya during the R L B S Real Life Bible Study, kung maganda po yung paggawa natin yan, dapat nasasala na natin o nafi-filter na natin yung mga tao na talagang mayroong puso na bukas at handang tanggapin ang Panginoon. So sa Freedom Day, Harvest Day niya. Yan yung harvest time natin. Gusto natin ma-harvest yung mga tao para uh, magdesisyon sila na maging tagasunod ni Kristo. Very important ko rin paalala sa inyo na yung R L B S Real Life Bible Study ay dapat tapos na pagdating ng Freedom Day. Hindi na po dapat nagpapatuloy ang mga yan. Kung matapos man o hindi yung apat na sessions, basta pagdating ng Freedom Day, tapos na po lahat yan dapat. Okay? So, yun po ang mahalagang strategy natin dyan. Kaya dalangin ko po na tulong-tulong tayo, sama-sama tayo sa pagpapatupad nitong uh, Freedom Day na ito. At yung buong uh, M P four po. So manalangin po tayo.
Panginoon, maraming salamat sa iyo sa biyaya mo. Nawa talagang maisakatuparan namin ang M P four, lalo na itong Freedom Day na siyang araw ng harvest. Lord, tulungan mo kami na talagang masala namin yung mga tao na iimbitahan namin sa Real Life Bible Study para sa ganoon pagdating ng Freedom Day, talagang mga qualified na po sila na dumalo dito sa isang araw na ito na harvest time. So thank you Lord sa biyaya mo, Panginoon. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. So purihin ang Panginoon muli. Salamat sa inyong lahat na nanood ng video na ito. Uh, tulong-tulong tayo, sama-sama. Kaya natin gawin ito by God's grace kung pagkakaisahan po natin. Amen? So God bless you po.